Ang masama ay dapat parusahan. Ang pagsisiyasat kung iyong isinasagawa, ang pagkamatuwid sa lahat ng iyong ginagawa, at kung minamasda ng Diyos lahat ng pagkilos mo, ay mga prinsipyo sa pag-uugali ng mga naniniwala sa Diyos tatawagin kayong matuwid dahil napalulugod ninyo ang Diyos at dahil tinatanggap ninyo ang kanyang pag-aalaga at proteksyon. Sa paningin ng Diyos, lahat ng tumatanggap ng kanyang pag-aalaga, proteksyon at pagkaperpekto at mga nakakamit niya ay mga matuwid at tinitingnan ng may pagtatangi ng Diyos. Mas tinatanggap ninyo ang mga salita ng Diyos dito at ngayon mas nagagawa ninyong matanggap at maunawaan ang kanyang kalooban. At kaya, mas maisa sa buhay ninyo ang mga salita ng Diyos at masusunod ninyo ang kanyang mga pamantayan. Ito ang atas ng Diyos sa inyo at kung ano ang dapat ninyong makamtan. Kung gumagamit kayo ng mga pagkaintindi upang sukatin at balangkasin ang Diyos, na parang ang Diyos ay tulad ng isang dinagbabagong estatwa na gawa sa putik, at kung nililimitahan ninyo ang Diyos sa loob ng Biblia, at pinagkakasya ninyo siya sa limitadong saklaw ng paggawa. Ito ay nagpapatunay na kinundinan ninyo ang Diyos. Dahil sa kanilang mga puso, ang mga Hudyo sa panahon ng lumang tipan ay hinulma ang Diyos sa hugis ng isang Diyos-Diyosan na parang ang Diyos ay matatawag lamang Mesiyas at tanging siya lamang na tinatawag na Mesiyas ang Diyos. At dahil pinaglingkuran at sinamba nila siya na parang isang walang buhay na estatwang gawa sa luwad, ipinako nila si Jesus sa krus sa panahong iyon. Nahinatulan siya nila ng kamatayan at pinarusahan ang walang kasalanan si Jesus ng kamatayan. Walang ginawang krimen ang Diyos, ngunit hindi pinalampas ng tao ang Diyos, at walang pag-aalinlangang hinatulan siya ng parusang kamatayan. Sa gayon, ipinako si Jesus sa krus. Laging naniniwala ang tao na di ang Diyos at inilalarawan siya ayon sa Biblia, na parang naaaninag na ng tao ang pamamahala ng Diyos, na parang ang lahat ng mga ginagawa ng Diyos ay nasa kamay ng tao. Ang mga tao ay talaga namang katawatawa, ang kinila ang sukdulang kayabangan at lahat sila ay mayroong likas na kausayang magsalita ng mapagmalaki. Gaano man kalaki ang kaalaman mo tungkol sa Diyos, sinasabi ko pa rin na hindi mo kilala ang Diyos, at walang iba pang mas tumututol sa Diyos, at kinundin mo ang Diyos dahil lubos kang walang kakayahang sundin ang gawain ng Diyos at ang lumakad sa landas na gawing kamperpekto ng Diyos. Bakit hindi kailanman nasisiyahan ang Diyos sa mga pagkilos ng tao? Sapagkat hindi kilala ng tao ang Diyos. Sapagkat masyado siyang maraming mga pagkaintindi. At sapagkat sa halip na rin ang realidad, lahat ng kanyang kaalaman tungkol sa Diyos ay nanggaling mula sa parehong hibla at matigas at di matinag. Kaya sa kanyang pagdating sa mundo ngayon, ang Diyos ay minsan pang naipako ng tao sa krus. Malupit, marahas na sangkatauhan. Ang pakikipagsabwatan at intriga ang pagigit-gitan sa isa't isa, ang pag-aagawan ng reputasyon at kayamanan, ang ubusan sa isa't isa, kailan ito matatapos. Sinalita ng Diyos ang daang libong mga salita, ngunit walang isaman ang natauhan. Sila ay kumikilos para sa kapakanan ng kanilang mga pamilya at mga anak na lalaki at babae para sa kanilang mga propesyon, pag-asa, katayuan, karangyaan at kayamanan para sa kanilang mga damit, para sa pagkain at salaman. Kaninong mga pagkilos ang talagang para sa kapakanan ng Diyos? Kahit sa gitna ng mga kumikilos para sa Diyos, Kaunti lang ang nakakakilala sa Diyos. Ilan ang hindi kumikilos upang mapanatili ang kanilang sariling kapakanan. Ilan ang hindi nang-aapi at nagtatangi ng iba para sa pagpapanatili ng kanilang sariling katayuan. Kaya ang Diyos ay sapilitang hinusgahan ng kamatayan nang di mabilang na beses. Di mabilang na mga mababangis na hukom ang naghusga sa kanya at minsan pang ipinaku siya sa krus. Gaano karami ang maaaring tawagin na matuwid dahil talagang kumikilo sila para sa kapakanan ng Diyos. Sa harap ng Diyos, Ganoon lang ba kadaling gawing perpekto? Maging isang banal o maging taong matuwid? Isang katotohanan na walang matuwid na tao sa lupa. Ang mga matuwid ay wala rito sa lupa. Kung haharap kayo sa Diyos, isa-alang-alang ninyo ang inyong kasuotan, ang inyong bawat pananalita at pagkilos. Ang lahat ng inyong mga iniisip at mga ideya. Maging ang mga pangarap na pinapangarap ninyo araw-araw. Lahat ng ito ay para sa inyong sariling kapakanan. Hindi ba ito ang totoong kalagayan? Ang pagkamatuwid ay hindi nangangahulugang pagbibigay ng limos ito ay hindi nangangahulugan ng pag-ibig mo sa iyong kapwa gaya ng sa iyong sarili at hindi nangangahulugan na hindi nag-aaway, nagbabangayan, nagnanakawan o nag Ang pagkamatuwid ay nangangahulugan na tinatanggap mo ang atas ng Diyos bilang iyong tungkulin at sinusunod ang kanyang pagsasaayos bilang isang hulog ng langit na pagkahilig. Hindi alintana ang oras o lugar, tulad ng lahat ng ginawa ng Panginoong Hesus. Ito ang talagang pagkamatuwid na sinabi ng Diyos. Na maaaring tawaging matuwid na tao silot, dahil iniligtas niya ang dalawang anghel na isinugo ng Diyos ng hindi-alintana para sa ano ang natamo o nawala niya. Ang ginawa niya sa panahong iyon ay matatawag na matuwid, ngunit hindi siya matatawag na taong matuwid. Dahil lamang sa nakita ni Lot ang Diyos, kung kaya ibinigay niya ang kanyang dalawang anak na babae kapalit ng mga anghel. Ngunit hindi lahat ng kanyang pag-uugali noong nakaraan ay kumakatawan sa pagkamatuwid. Kaya sinasabi ko na walang matuwid sa ibabaw ng lupa. Kahit sa kalagitnaan ng mga nasa daloy ng pagbuti. Walang sino man ang matatawag na matuwid. Gaano man kahusay ang iyong mga gawa, kahit gaano mo ipinakikitang niluluwalhati mo ang pangalan ng Diyos, hindi sinasaktan ni sinusumpa ang iba at hindi mo sila ninanakawan o inuumitan hindi ka pa rin matatawag na matuwid dahil ang mga ito ay maaaring angkina ng sino mang normal na tao. Ngayon, ang susi ay hindi mo kilala ang Diyos. Maaari lang masabi na ngayon ay mayroon kang maliit na normal na pagkatao. Subalit ikaw ay salat sa pagkamatuwid na sinalita ng Diyos. Kung kaya wala sa mga ginagawa mo ang patunay ng iyong pagkakilala sa Diyos. Dati nang ang Diyos ay nasa langit, sinubukan ng tao na linlangin ang Diyos sa pamamagitan ng kanilang pagkilos. Ngayon, pumarito ang Diyos sa gitna ng mga tao. Kung gaano katagal ay walang nakaaalam. Ngunit basta gumagawa lamang ang tao sa Diyos. Sinusubukan linlangin ang Diyos. Hindi ba sukdulang paurong ang pag-iisip ng tao? Pareho ito kay Hudas. Bago dumating si Yesus, nagsasabi ng mga kasinungalingan si Judas sa kanyang mga kapatid na lalaki at babae. At matapos dumating si Yesus, ay hindi siya nagbago. Hindi siya nagkaroon ng kahit katiting na kaalaman kay Yesus. At sa katapusan, pinagkanulo niya si Jesus. Hindi ba ito dahil hindi niya kilala ang Diyos? Kung sa ngayon, hindi pa rin ninyo kilala ang Diyos. Kung gayon, magiging katulad kayo ni Judas at ang trahedya ng pagkapako ni Jesus sa krus sa kapanahunan ng biyaya na libo-libong taon na ang nakaraan ay muling isa sa dula. Hindi ba kayo naniniwala rito? Ito ay isang katunayan. Sa ngayon, maraming tao ang nasa mga ganitong kalagayan. Maaaring sinasabi ko ito ng mas maaga. At ang gayong mga tao ay gumaganap sa papel ni Judas hindi ako nagsasalita ng mababaw, kundi ayon sa katunayan at dapat kang maniwala. Kahit maraming tao ang nagkukunwaring mapagpakumbaba, sa kanilang mga puso ay walang iba kundi di umaagos mabahong tubig. Sa ngayon, marami sa mga nasa iglesia ang katulad nito. Iniisip ninyo na wala akong alam. Ngayon, ang aking espiritu ay gumagabay sa akin at nagpapatotoo sa akin. Iniisip mo ba na wala akong alam? Iniisip ninyo bang wala akong naiintindihan sa mapanlinlang na kaisipan sa inyong mga puso? at ang mga bagay na nakatago sa inyong mga puso. Ang Diyos ba ay napakadaling malinlang? Iniisip mo ba na matatrato mo siya sa anumang paraan mong naisin? Sa nakaraan, nag-aalala ako na nakakadena kayo. Kung kaya't patuloy akong nagbigay sa inyo ng kalayaan sa pagkilos ngunit walang nakatanto na ako ay nagiging mabuti sa kanila. Sinamantala nila ang kabutihan ko. Tanungin ninyo ang isa't isa. Hindi ako nakitungo sa halos kahit kanino at hindi kaagad-agad pinagagalitan ang sinuman. Gayong alam ko ang lahat ng motibo at mga pagkaintindi ng tao. Iniisip mo ba na ang Diyos mismo kung kanino nagpapatotoo ang Diyos ay isang hangal? Kung gayon nga, masasabi kong ikaw ay lubhang bulag. Hindi kita pupunahin at tignan natin kung gaano ka maging ubod ng sama. Tignan natin kung kaya kang iligtas na mga panlalansi mo o kung maililigtas ka ng iyong pinakamahusay na pagtatangka na mahalin ang Diyos. Sa ngayon, hindi kita huhusgahan. Hintayin nating dumating ang panahon ng Diyos upang makita kung paano ang kanyang pagiganti sa iyo. Wala akong oras para sa walang kabuluhang pakikipag-usap sa iyo sa ngayon. At ayaw kong patagalin ang aking lalong dakilang gawain para sa iyong kapakanan. Ang isang uod na tulad mo ay hindi karapat dapat paglaanan ng Diyos ng panahon niya sa pakikitungo sa iyo. Kaya tingnan natin kung paano ka magpalayaw sa iyong sarili. Ang gayong mga tao ay hindi nagsisikap na magkaroon ng kahit katiting na kaalaman sa Diyos. At wala silang anumang pag-ibig sa Diyos. Ngunit nagnanais pa rin silang tawaging matuwid ng Diyos. Hindi ba ito isang biro? Sapagkat talagang kaunti na lamang ang bilang ng mga tao na tapat ang iniintindi ko ay walang iba kundi ang pagbibigay buhay sa tao. Tatapusin ko lamang ang nararapat magawa ngayon at pagkatapos ang paghiganti ay ipapataw sa bawat isa alin sunod sa kanyang pag-uugali. Nasabi ko na ang nararapat kong sabihin sapagkat ito ang gawain na aking isinasagawa. Ginagawa ko ang nararapat kong gawin at hindi ko ginagawa ang hindi ko dapat gawin. Ngunit umaasa pa rin akong maglalaan kayo ng higit pang panahon sa pagbubulay-bulay gaano karami sa mga kaalaman mo sa Diyos ang talagang totoo? Isa ka ba sa mga muling nagpapako sa Diyos sa krus? Sa wakas, sinasabi ko ito sa aba nilang mga nagpapako sa Diyos sa krus.